So, shout out mga kabaro ka five nine. So, magbibigay tayo ng idea sa gusto maging security sa cruise ship at sumasahod ng isang daang libo ang isang buwan. Sa barko, libre lahat pagkain, uniforme, lahat libre na at naka-aircon ka pa. So, bago tayo mag-apply, kumuha kayo ng dokumento. Number one,
Hi.
passport,
Hello. You're going tomorrow home?
Seaman's book.
So you have luggage inspection today?
Number three,
Yeah, no, from nine to eleven, right?
Yeah, we are doing now.
employment certificate.
Yeah, I mean, um, I gave the paper, so you cannot sign it because I gave it to.
Number four, experience,
Oh, you don't have a sign paper?
Yeah, because I gave it to the supervisor and he's busy right now, so he needs to sign that.
two to three years. Land-based, domestic, hotel, airport, resort,
Oh, what time you are coming? What time you will be here? Like what time you are coming?
o seaport.
Maybe like ten, like eight, nine fifty.
Ah, thank you.
Interview,
I'm just uh, letting everybody know to come.
mabilis lang yung interview.
So that's why I thought I forgot that you are in the list.
Pagdating sa interview, mabilis na.
Then I see the list, <laughs> you are also there.
Ang tanong lang about sa experience.
Yeah. Okay. See you.
Kung anong dapat nyong gawin sa pag-check sa barko, tulad na mabawal. Yan po yung mga tinatanong sa interview. Access control, tinatanong din yan. So, bago mag-apply, dokumento, passport, Seaman's book, Certificate of Employment, katunayan na galing kayo ng security sa land-based. two to three years lang, ayos na yan. Tapos, kung mas maganda, mayroon kayong training certificate sa x-ray para mabilis kayo matanggap. So, yan po yung mga magandang tips natin sa mga kabaro natin, kabayan na gusto maging seaman. Masipag, matyaga sa pag-a-apply para magtagumpay. Huwag tayo mawalan ng pag-asa, darating yung time makakasampa kayo. So, kung wala pa kayong experience, mga first timer, kumuha muna kayo ng experience sa hotel o airport para mabilis kayo makapagbarko at mabilis kayo matanggap. So, yan po. About sa interview, English o Tagalog lang naman yung tinatanong kung Pilipino ang magtatanong.
Hello, good evening. Calling from security. Uh, Miss Sugita.
Pero kung ibang lahi magtatanong, English po. Pero madali lang yung interview about sa x-ray.
Am I speaking to Miss Sugita?
Kung ano yung mga kulay, inorganic o organic, orange, green, blue, o opaque.
He's on duty. Uh, okay. Thank you.
So, yan po yung mga tips natin sa nangangarap magbarko. High school graduate, pwede sa barko. Walang height limit, walang age limit. Sa gusto mag-apply, umpisahan nyo na. So, dapat kumpleto tayo sa detalye. Gumawa ng resume. Number one yung resume sa paggawa. Ilagay nyo yung buong experience o sama kayo na dating nagtatrabaho. So, experience lang muna, ilalagay nyo doon buong detalye sa resume para mabilis kayo matanggap. Ilagay nyo yun, experience nyo kung sa airport, lagay nyo ano ginagawa, access control, check ng mga visitors I D o mga ticket o I D o outgate pass, yun po yung trabaho natin sa access control.
So, so gusto mag-apply dyan, umpisaan na natin. Tiyaga-tiyaga lang para magtagumpay. So, yung applyan nating agency sa first timer, Magsaysay. Dito lang sa may Intramuros, Manila. Kalaw Intramuros, Manila. Tumatanggap yung first timer yung Magsaysay. Kahit sa Pilipinas lang yung experience. Basta galing kay airport saka hotel. At may extra training ka galing sa kanila, may training center sila, pwede kang kumuha doon. So, number two naman, ang Ship Sharp. Yung Ship Sharp naman,
Hello, good evening. Good evening, sir. Security.
yung agency sa may General Luna Street, Intramuros, Manila.
Sir, actually, there are two chefs. They need to come for the luggage inspection.
Pwede kayong pumunta doon.
Mister Luggage inspection, like uh, two of the chefs are going home tomorrow.
So, puntahan nyo na walk-in. Tumatanggap sila kahit walang x-ray certificate training. Basta may passport, Seaman's Book, pwede kayo mag-apply.
So they need to come for the luggage inspection.
Okay, shoutout sa lahat na gusto mag-apply na maging marino.
Ah, okay, okay. Yeah, Hannah and Abhishek.
Number three, Royal Caribbean.
Hannah, Abhishek.
Basta may experience kayo kahit galing mall, airport, resort, tinatanggap nila yan.
Ah, okay. Thank you.
Yung iba galing S M, land-based, tinatanggap na Royal yan kahit wala kayong extra training. Basta may passport, Seaman's Book, employment certificate, tinatanggap ng Royal Caribbean yan. So, umpisahan nyo na mag-apply mga kabaro. Number four, Carnival. Carnival Agency. Pwede nyo puntahan yan. Open sea yung agency nila. Sa may Pasay, malapit sa Heritage Hotel. Magdala lang kayo ng resume. Iwanan nyo sa security. Tatawagan kayo pag qualified. Tumatanggap sila ng experience lang din sa Pilipinas, hotel, airport, o mga mall. Tumatanggap sila ng first time ang Carnival. Ang pangalan ng agency nila ay Open Sea. Okay, puntahan nyo na at mag-apply na kayo para mabilis kayo makapagbarko.
Hi, what's up?
Hello, good evening, sir. Welcome security.
Ayan, shoutout sa lahat.